Hello guys, magandang hapon. Itong Toyota F J Cruiser, ano siya, hindi gumagana yung compressor niya, hindi lumalamig. Ngayon, chinik namin yung freon, may freon naman siya. Ay, uh, papat, i, ano natin, testingin natin. Boss, start niyo po boss. Tsaka uh, aircon. Yan. Uh, switch niyo aircon sir. Ayan, nakailaw na yung A C doon. Oh, hindi gumagana yung mga. So, naka-aircon na yan sir, no? Naka-aircon na. Oh, naka-aircon na siya. Ayan mga kababayan, no? Hindi gumagana yung ano sa compressor niya, yung sa magnetic. Kailangan umiikot yan. Ah, tingnan niyo mabuti, oh. Ayan, then may freon naman siya. O pag ganito mangyari, ang gagawin niyo muna, ito muna ang ano, itong fuse box, i-check, i-check natin yung ano. Ah, bumamaya mag ano. Ito, ah, pagkabukas nito, titignan natin yung ano, yung relay. So ito, ito, ito na mga kababayan, no. Itong M G C L T magnetic clutch ang ibig sabihin nito. Oh, ito yun. I-check natin to. Ah, ito yung relay, ah. Tandaan nyo mabuti para hindi kayo malito. Pag susunod, pwedeng kayo na ang gagawa kung nawala yung aircon. So, ito yung relay, ah. Check natin to. Nilagay ko muna sa ground tong test light. Ayun, oh, nakikita yung ilaw. Yan, may ilaw, diba? Diba? Oh. May ilaw. Tapos, i-check natin yung sa ano, sa magnetic. So, mayroon, may magnetic din. Tapos to, sa switch yan eh. Ito sa magnetic. Tignan mo, i-try ko i-rekta. Ayun, tignan mo, tignan mo. Gagana. Oh, nirekta ko, di ba? Gumagana, di ba? Oh, dito, dito, dito. Dito na rin. Yan, sir, lumalamig, sir. Lumalamig. Oh, lumalamig, nirekta ko. So, pag ganun, i-try natin na ano, itong relay. Papalitan natin itong relay. Ah, uh, pakipatay muna, sir. Ito yung relay niya na hindi gumagana. Subukan natin to. Ito. Okay. Ah, uh, start, boss. Lagay natin to, ah. Ito yung dating relay niya. Oh. Okay. Aircon! Oh, yun, gumana, oh. Nakita nyo? Umikot siya. Tapos, yan, okay na rin, oh. Hmm.
Gumana na. So, yun lang. Relay lang naging problema nito. Ay, malamig na rin, oh. Usapin natin to si boss. Ano boss, lumalamig na?
Malamig.
Ayos, oh, yun lang. Yun lang ang ano, ginawa natin dito. Ah, relay lang ang naging problema nito. Ayun, oh, malamig na siya, oh. Ganun lang kabis ang ginawa natin. Ah, pag chinik mo may freon, ito lang, ito lang yung relay. Oh. Pero pwede naman to. Parehas lang naman yung polarity nito kahit sa kulay, iba yung kulay nito. Ah, basta importante parehas yung ito to. Tapatan. Okay na. Ayun, oh. Mm. Ayos. Ayan na guys, automatic siya, oh. Okay na, ayos na. Ayan na mga kababayan, oh. Mag-automatic na rin. Oh, ganun lang. Ganun lang kabis ang ginawa natin dito. Ah, relay lang ang pinalitan natin. Yung gumana na, malamig na yung aircon ni boss. Itong Toyota F J CRUISER. Okay na, ito lang. So, saan makikita ang relay? Ito lang. Dito, makikita mo yung M G C L T. Ibig sabihin nito, magnetic clutch. Okay? Okay na, boss. Ayos na. Okay. Oh, thanks for watching mga kababayan. Uh, please like, share, subscribe to my YouTube channel, Jun Pangasinan. Ito, uh, kaibigan na rin natin to na ano, customer natin na matagal na rin to. Okay, boss.
Lagi ako nagpapagawa rito.
Wow. Ano pangalan niyo, sir?
Russell.
Oh, shout out kay Sir Russell. Okay na, malamig na yung sakyan ni idol natin. Okay. Salamat sa Diyos. Bless us all.